Sa bawat puso, may lihim na tinatago. May mga alaala tayong pinipilit kalimutan, pero bumabalik pa rin sa tuwing tayo'y nag-iisa. Mga gabing hindi natin akalaing magbabago sa takbo ng ating buhay. At sa katahimikan ng dilim, doon natin nararamdaman ang tunay na pagnanasa at pagkaguilty. Welcome sa M2M Desires, kung saan binibigyang boses natin ang mga kwento ng pag-ibig, pagnanasa, at mga lihim na hindi madaling ikwento. Mga kwentong minsan ay masakit, minsan ay nagdudulot ng pag-asa, at laging totoo. Ngayong gabi, samahan ninyo akong balik-balikan ang isang kwento ng kabataan at pagkakaibigan na nauwi sa isang gabing hindi inaasahan. Isang gabing nag-iwan ng marka na hinding-hindi na mabubura. Kung bago ka pa lang dito, huwag mong kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe para sa mas marami pang totoong kwento ng M2M Desires. At syempre, isang mainit na pagbati at shoutout kay Rex Mantal ng Masbate. Maraming salamat sa suporta at pagtitiwala. At ngayon, simulan na natin ang kwento. Kuya Will, si Ben po muli. Ito ang panibagong kwento ko na nangyari noong tumira kami sa temporary shelter dahil sa hindi inaasahang pangyayari. Isa ito sa mga hindi ko malilimutang karanasan kasama ang kaklase kong si Al. Ika-6 na baitang na ako noon nang may lumipat sa aming eskwelahan, si Al. Tahimik siyang klase ng tao, parang may sarili siyang mundo. Lagi lang siya sa kanyang upuan kahit hindi pa nagsisimula ang klase. Hindi rin siya pala kaibigan at tila wala ring balak makipagkaibigan. Tuwing recess, madalas lang siyang nakaupo sa gilid ng school, kumakain ng baon, o minsan ay bumibili sa mga tindero sa labas. Kumpara naman sa kanya, ako yung madaldal at palakaibigan. Marami akong close na teacher at mga kaklase. Madalas kong kasama ang mga barkada kong babae. Ewan ko ba, mas gusto ko silang kasama. Dahil doon, madalas akong tinutukso na bakla daw ako, pero hindi ko naman pinapansin. At hindi sa pagmamayabang, pero okay din naman ako sa klase. Nakakasabay sa mga matatalino kong kaklase. Sa mga boys, ako rin ang isa sa mga pangbato at kasama ako sa mga with honors noon. Kaya masasabi ko na may utak din naman ako kahit papaano.
Kuya Will, nakatira kami malapit sa ilog. Sabi ng tito ko, pwede raw kaming magpagawa ng bahay sa tabi nila. Wala raw kasi talagang may-ari ng lupa doon. Kumbaga, sa paglipas ng panahon, nagkaroon ng espasyo dahil sa pagdaloy ng buhangin mula sa mga batis na galing sa bulkan. Kaya palawak ng palawak ang lote sa lugar na iyon. Dahil doon, marami ring nagpatayo ng bahay. Umabot pa nga sa 14 ang nagpagawa. Isang araw, nalaman ko na may nagpapatayo rin ng bahay malapit sa amin. Nagulat ako, Kuya Will, nang makita ko kung sino. Pamilya pala ni Al, yung nerd kong kaklase. Tulong-tulong silang mag-anak sa paggawa ng kanilang bahay. Agad ko siyang nilapitan, binati, at nakipagkwentuhan. At mula noon, naging magkalapit bahay kami at naging mas close din kami. Madalas niya akong yayain maglaro, text, pogs, habulan, taguan. Yun yung mga laro namin noon, lalo na't hindi pa uso ang cellphone. Naging magkasama rin kami madalas sa pagpasok at pag-uwi sa school. Nilalakad lang namin kasi medyo malapit lang ang eskwelahan sa bahay. Madalas din kaming maligo sa ilog. Magaling siyang lumangoy, samantalang ako, hindi marunong. Lagi lang ako sa gilid kapag naliligo. Malinis naman ang ilog sa tabi namin, kaya madalas maraming tao ang naliligo at naglalaba doon. Disiplinado rin kasi ang mga nakatira malapit sa ilog. Natapos namin ang ika-6 na baitang at nag-enroll na kami sa magkaibang school para mag-high school. Okay pa rin naman kami, pero hindi na masyadong nagkakasama. Kapag walang pasok lang kami nakakapaglaro. Noong panahong iyon, uso pa ang larong sipa, yung may bilog na tingga na may butas sa gitna, nilalagyan ng balot ng candy. Yun ang isa sa mga madalas naming laruin tuwing walang klase. Nang nasa ikalawang taon ng high school na kami, sinalanta kami ng bagyo. Pareho kaming nawalan ng bahay ng tinangay ng baha. Kaya sabay-sabay kaming nag-evacuate at tumira sa evacuation site. Kasama namin sila sa loob ng isang silid. Natatawa nga ako, Kuya Will, kasi sa unang gabi pa lang na doon kami natulog, ang iingay nila matulog. Yung papa niya, kapatid niya, pati siya. Parang nagsasagutan habang natutulog. Nagkakagatan sila ng ngipin na para bang kumakain ng matigas na bagay. Dahil sa pagkikiskis ng kanilang mga ngipin, lumilikha ito ng kakaibang tunog.
Hindi kami makatulog noong gabing iyon. Pati sina Mama at Papa nahihirapan din. Kaya napag-usapan na muna nilang tumira pansamantala kina Lola. Ako na lang ang naiwan sa site. Kung napakinggan nyo na po ang kwento namin ni Ramon, yung ang lalaki sa bilyaran, siya ang naging una kong karanasan. Bahagi lang po ito ng kwento namin, pero hindi ko maiwasang maalala ang nakaraan. Sa panahong iyon, lagi ko na rin siyang kasama sa paghingi ng barya, sa mga jeep, sa tambayan, pati sa inuman. Medyo binata na rin kasi kami noon at palihim nang natututo sa bisyo. Minsan, sa iisang tent lang kami nagiinuman ng barkada at doon na rin nagpupuyat hanggang umaga. Wala pa namang mali siya sa amin noon. Solid lang talaga ang samahan ng barkada. Lumipas ang isang taon, kasama pa rin namin silang tumira sa temporary shelter habang ginagawa ang kanya-kanyang bahay na ipinagawa ng gobyerno para sa mga nasalanta ng kalamidad. Naging volunteer din kaming mga kabataan para tumulong sa mga gumagawa ng bahay. Dahil doon, na-appoint ako bilang presidente ng kabataan. Nakita kasi nila ang pagtulong namin sa komunidad. Ako ang youth president noon sa amin. Dahil dito, nagkaroon din kami ng mga training, seminar, at outings na magkakasama kami. Kasama na rin siyempre si Al. Dito nagsimula ang lahat. Kung paano nabago at nag-iba ang samahan namin ni Al. Isang gabi, nagpasya kaming mga kamember ko na mag-volunteer magbantay sa warehouse kung saan nakalagay ang mga materyales sa paggawa ng bahay. May malaking tent doon kung saan nakaimbak ang mga gamit. 7 kaming nag-volunteer noon kasama si Al. Nagdala kami ng banig, unan, kumot, katol, pati termos na may mainit na tubig at kape na pwede naming inumin. Pagsapit ng kalagitnaan ng gabi, kanya-kanya na kaming naglatag ng higaan. Nagkataon, katabi ko si Al. Hindi naman namin sinasadya na kami ang magkatabi. Ewan ko ba, pero hindi ako makatulog noon. Naiilang ako sa mga sandaling yon. Dahil sa karanasan ko kay Ramon, bigla kong naalala ang nakaraan. Hindi ko rin maintindihan, pero parang bigla akong nakaramdam ng matinding init at pananabik. Siguro dahil matagal-tagal na rin mula noong huli kaming nagkita ni Ramon, kaya na-miss ko rin yung mga ganong bagay.
Sa kalaliman ng gabi, katabi ko siya. Ramdam ko ang kaba at halos hindi ako makatulog sa bigat ng nararamdaman. Dahan-dahan kong inilapit ang braso ko at niyakap siya. Hindi siya gumalaw pero pakiramdam ko, di pa siya natutulog at gusto niya rin. Kaya hinigpitan ko ang yakap. Parang wala lang ang lahat. Ibinaba ko ang kamay ko at doon ko naramdaman ang init niya. Para akong nakuryente, bigla akong natigilan. Ramdam ko ang bilis ng tibok ng puso ko at halos hindi ako makahinga sa kaba. Grabe, halo-halo ang naramdaman ko. Kabado ako na baka magising siya at kilig na hindi ko maipaliwanag. Sa bawat segundo, lalo lang tumitindi ang nararamdaman ko. Dahan-dahan, idinampi ko ang kamay ko. Ramdam ko ang init at bigat niya sa ilalim ng aking palad. Tiningnan ko kung magigising siya o may reaksyon. Wala pa rin siyang imik. Mukhang natutulog pa rin. Di na ako nagdalawang isip. Hinayaan ko na lang ang sarili kong madala ng agos ng sandali. At sa bawat tibok, lalo lang tumitindi ang nararamdaman ko. Pagkatapos ng ilang sandali, bigla na lang siyang napahinga ng malalim at humina ang buong katawan. Mga ilang minuto ang lumipas. Pagkatapos nun, dahan-dahan kong inayos ang kumot na parang walang nangyari. Di pwedeng hayaan ko lang siyang ganun. Pagkatapos nun, humiga ulit ako at sinubukang matulog. Pero imposible. Imbes na matulog, niyakap ko na lang siya ng mahigpit hanggang sa mag-umaga. Sa mga sandaling iyon, pakiramdam ko, kami ay mag-asawa. Kinabukasan, gising na ang iba naming kasama. Yung iba, naglalaway pa sa higaan. Pero si Al, maagang bumangon at umuwi agad sa kanila. Ako naman, nakatulog pa ulit matapos ang gabing iyon. Hindi ko alam kung paano siya nag-react, pero ang sigurado ko, gising din siya nung nangyari yon. Pagsapit ng tanghali, nakita ko siya sa poso habang nag-iigib. Naliligo ako noon at nang dumaan siya, wala akong narinig na kahit isang salita, ni hoy o hi, wala. Hindi ko rin siya makuhang kausapin dahil kinakain ako ng hiya. Hanggang sa matapos siyang mag-igib, umalis siya nang hindi man lang lumingon. Hinayaan ko na lang. Alam kong ako ang may kasalanan kung bakit nauwi sa ganun. Masyado akong naging mapangahas at siguro nga, natural lang na maramdaman ko ang paglayo niya. Lumipas ang mga araw, kinakausap pa rin niya ako. Pero hindi na tulad ng dati. Wala na yung dating lambing at pagiging malapit.
May nag-iba, Kuya Will. Hanggang sa dumating ang araw na bigla na lang siyang pumunta sa Maynila para magtrabaho nang hindi man lang nagpaalam. Wala naman akong inaasahan mula sa gabing iyon. Siguro, dala lang ng pagkakataon yon. Ang hindi ko lang maintindihan ay kung bakit pati yung samahan namin bilang tropa, kaklase at buddy naglaho na lang dahil sa isang gabing iyon. Siguro kung walang nangyari sa amin, maayos pa sana kami ni Al. Pero ngayon, nalaman ko na nagkaroon na siya ng jowa. Isang single mom. Malapit na sana silang ikasal. Kaso sa di inaasahang trahedya, namatay ang fiancé niya sa isang car accident nang umuwi siya para magbakasyon. Ako naman, wala rin sa amin noon kaya hindi kami nagkita. Pero noong Pasko, sakto, pareho kaming umuwi. Nasa Camsur kasi ang trabaho ko kaya bihira akong makauwi. Doon kami nagkita, nagkamustahan, at hanggang doon lang. Hiningi ko account niya sa Facebook, kaya minsan nagchat-chat din kami. Kumustahan sa trabaho, sa buhay, sa love life. Pero hanggang doon lang din. Masaya na rin ako, Kuya Will, kasi kahit papaano, napatawad na rin niya ako kahit hindi buo. At syempre, may edad na rin kami, kaya mas matured na ang pananaw namin. Noong nakita ko siya ulit noong Pasko, ang dami nang nagbago sa kanya. Siguro, dala na rin ng impluwensya ng Maynila. Marunong na siyang mag-ayos, gumanda ang katawan, kuminis ang mukha. Hindi nga lang siya katangkaran. Siguro mga 5 talampakan at 5 pulgada lang ang taas. Pero kamukha niya si Alden, Kuya Will. Minsan, habang nagchat-chat kami, nasabi niya na single pa rin siya. Ayaw na muna raw niyang magka-partner at mas pinili niyang mag-focus sa trabaho. Siya na lang ang single sa 6 nilang magkakapatid. Hanggang dito na lang muna, Kuya Will. Marami pa kayong aabangan sa mga kwento ng buhay ko. Salamat sa lahat ng nakinig. At kahit yung mga hindi natuwa, okay lang. Wala naman akong magagawa. Ito ang kwento ko. Sana, kahit papaano, nagustuhan ninyo. Salamat, Kuya Will.
Alam mo, Ven, sa bawat kwento ng kabataan, may mga sandaling hindi natin alam kung tama o mali ang ating nararamdaman. At minsan, ang mga damdaming iyon, kahit inosente sa simula, ay nagiging dahilan ng sakit at kalituhan, hindi lang sa atin, kundi sa ibang tao rin. Salamat sa pagbabahagi mo ng kwento mo. Nakita ko rito ang realidad na marami sa atin ay nakakaranas. Yung sandaling nalilito tayo sa sarili nating damdamin, sa pagkakaibigan, at sa pagnanasa. Ang mahalaga ay ang aral na dala nito: consent, respeto sa boundaries, at ang kaalaman na ang bawat aksyon ay may epekto. Maganda ring marinig na nagkaroon kayo ng pagkakataong magkapatawaran. Ipinapakita nito na kahit may mga pagkakamaling nagawa sa nakaraan, posible pa rin ang healing, forgiveness at growth. Mga paalala mula sa kwento: consent is everything. Walang karapatan na gawin ang kahit ano sa ibang tao nang hindi nila alam o pumapayag. Aksyon at consequences. Isang gabing pagkakamali, minsan tumatagal ang epekto sa relationships at friendships. Forgiveness takes time. Hindi agad-agad ang patawad. Pero kapag dumating ang tamang panahon, may pagkakataon pa ring magkapatawaran. Sa mga nakikinig, huwag gawing dahilan ang curiosity, pagnanasa, o edad para masaktan ang iba. Alamin at igalang ang boundaries ng kapwa. Kung may guilt kayo tulad ni Ven, simulan sa pag-acknowledge ng pagkakamali at paghingi ng tawad sa sarili at sa taong nasaktan. At para sa mga tulad ni Al na minsang nasaktan, sana matagpuan ninyo ang lakas na magpatawad, hindi para sa kanila, kundi para sa inyong kapayapaan. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang totoong kwento. Maraming salamat sa pakikinig sa M2M Desires. Mag-ingat palagi at laging tandaan, ang pagmamahal at desire ay dapat may kasamang respeto at consent. Good night, everyone. At hanggang sa susunod na kwento.